What's up, what's up, mga ka-shoot? Another day, another bike ride na naman tayo dito. At dala natin yung road bike natin, mga ka-shoot, na bagong-bago yung kanyang wheelset. At pinalitan natin yung stem natin from 100 mm to 70 mm. At syempre, pag siklista, nang aaya ng chill ride, maintain, maintain daw. Maintain nga, eh, 35 naman, haway-haway. Eh, magpa-pack ride pa naman kami mamaya. Kaya ako, kahit naka-road bike ako dito, eh, tamang kabit lang ako dito sa likod niya, mga ka-shoot. Pina-familiarize pa natin yung ating road bike, mga ka-shoot. At buti naman, napagod rin dito si Idol Mix natin, mga ka-shoot.
Puta na sinutan mo, ang lingon mo ta. Training, ano? Training?
<laughs> Training daw, ah, training, okay, ah. Kaya dito, jab-jab lang tayo dito. Kaya ako na nagdala papuntang Banate, mga ka-shoot. Baka kasi 50-50 niya na mamaya yung speed. Kaya kinuha na natin yung trangko, mga ka-shoot.
Ha? <laughs> Power up, tara, power up. Banate! Here we go! Liko ta sa San Enrique, mga ka-shoot. Let's go, let's go!
At napakaangas tong setup ni Idol Mix ng kanyang bike. Abay, naka Fox 32 lang naman yung fork niya, mga ka-shoot. Naka Mountain Peak na carbon. Tapos naka dropper din na Fox. Ang lupit mo, Idol Mix.
Aray ko!
Tamang jab-jab lang.
Uy. Siyempre, hindi talaga yan mawawala yung pagpitik-pitik sa mga akyatan, mga ka-shoot. Dito na lang kami naglalaro sa mga akyatan, mga ka-shoot. Grabe talaga to, kalakas si Idol Mix, mga ka-shoot. Nakukuha niya pa yung ahon sa akin kahit naka-RB ako at siya naka-MTB, mga ka-shoot. Tingnan nyo dito, sprint kami, oh.
Ayos. Gusog, gusog. Power off gini karon sa pack ride.
<laughs> At sabi ko sa inyo, mga ka-shoot, may pack ride pa kami. Di pa naka-start yung pack ride, laspag na kami, mga ka-shoot. At pagtapos namin kanina sa Banate, mga ka-shoot, direkta na kami sa San Enrique at saka Passi City. Tapos dito, tamang kabit kami dito sa tricycle papuntang Pototan, mga ka-shoot. Bini-visualize na namin yung trangko ni Champion Rino. At nakadating na kami sa Pototan, mga ka-shoot. Tamang kain na muna ako dito, ya, kasi nagugutom na ako sa atake ni Idol Mix. At tingnan nyo naman yung pack ride, mga ka-shoot. Akala mo fun ride na, mga ka-shoot. Kaya kita-kita tayo next video, mga ka-shoot. Baga na naman sa pack ride.